Alright guys, nandito tayo sa aking tinroubleshoot na submersible pump ng isang araw. Ito yung pinabunot ko kasi nga wala ng continuity yung kanyang linya. So para matesting natin kung hindi dito sa dugsungan ay pinabunot nga natin. At tinalupan natin yung linya dito. Testeran natin. Yan oh, wala. Itong isa meron. Itong kabaak wala. Marahil yung winding na niyan ng putol. Kaya palit motor na.
Hindi man lang pumalo.
Aray ko.
Zero, zero, zero talaga yan, oh.
Palit motor, aray ko. So yun mga kauwido. At ang hatol natin dito ay palit motor. Yan, nakain pa yung mga maintenance dito. Hindi po kaya suportahan na yung isa.
Ha?
Hindi kaya.
Maliit ang tape.
Ay, niya rin daw sa ibaba pag namatay, hindi rin kaya.
Eh, sinuporta ko na nga yung sa dalawang motor doon, nakasuporta dito. Eh, wala, nauubusan din yun eh.
May time.
<laughs>
Lugi na ako ng libre.
Abonado na po.
Oo, 529 na ang gastos.
Alasang maaga kayo dito. Oh. May mga kape pa eh.
Hindi, kilala kape, hindi naman nagkakape.
Ba't nga nagdala ng kape?
Yan guys, yung isang submersible. Oh. Bale, dalawa yung kanilang motor dito.
Ha?
Dapat ang tapo.
Buhay po.
Oh, boy.
Ramdam nyo.
Oh.
Sadyang mahina po. No?
Yun na yun yung tapo na continue niya, ang galing ilalim. Yung kanina, yung biglang tapo niya, dapat ganon.
Oh, ulitin mo, ulitin mo. Ulitin. Oh, yan.
Yan.
Pagka naiga na yung galing sa itaas, pababa, hihina na yan.
Ngayon, yung dulong isang motor na yon.
Bale guys, mahinang humigop tong isang to.
Pero aray, sa unang buhay, malakas.
Pero hindi ito yung ginagawa natin, yung kabila.
Tapos biglang nahina. Kaya ang suspetsa ko
Kaya lang
What, man?
Yan po ang ipapalit na submersible. Kaya kasama kayo sa vlog oh. Sa YouTube.
Sige, sige, dali.
<laughs>
Hi, hi to my vlog.
ay pasaw.
Bale guys, ito yung bago.
Yung pangalawang bubunutin, parang himatlog.
Testaran natin. Dapat may continuity lahat ng linya. Yan oh.
Ayun ay kay Lorenzo muna ipabubunot para
oh, malaki.
Yung isa, walang continuity yung
hindi kahit <laughs> hindi na mabigat yun. Ilang tubo yung GI? Wala no.
kabilang linya. Kaya pinalitan na guys.
10 yari ko yan. 10. Ano na butas? Luya, no? Susunod, luya. Doon ay tatanim. Doon sa amin.
At yan guys, itinatap na natin ang ano.
Magkano?
Tinatap na namin ang bagong motor.
Oh, magkano na? 400.
3 horsepower lang to. Yung tinanggal namin ay 5 horsepower. Kaya papalitan din natin ang panel.
Utang na din ng bigay. Luwag na yan. Ikaubos na eh. Naku po.
Sabi ko, uhat na kita mo ang ating binhi.
Panahon eh.
Dito na rin ang tanim. Kahit hindi ko naman nagtatakot.
Kulang niya ang ibinigay. Ano yan?
Talong.
21 naman. 500. Tigil at 600 pala ito. Hindi ba pwede itigil ito pagbibigay pa ay?
Ay, walang tapos.
Hintay na, kaya na. So, hintay na, kaya rin.
Ha?
80 na. Nung tumigil ito 350.
Ay, ano ba? Diyan na magtata. Pagkatamahin na ang kaya.
Ito, kahit babar.
Tayo, pasuyo nga. Ito babaril natin diyan. Baka saan ko makabaril.
Hindi.
Ito magandang talk ngayon guys. Itong bago. Di baril. Dito muna.
Yan mo na. Tuduhan mo ang baon. Ang tulak.
1, 2, 3. Nakatakot to eh. Nako. Gayon.
Tumala.
Yung. <laughs> Oh, kayo magbala. <laughs>
Para din naman din ano.
Saray-saray na ngayon eh.
Tanggal din naman ang ano yan ah. Yan po ang bagong uso. Ang invento po yan kay Mau.
Takot na rin, parang natatakot na rin. <laughs> Yan po.
Invento.
Bago ngayong ano, talks, di baril. 1, 2, 3. Ay, sablay. 1, 2, 3. Ba, ba't gayon?
Ah, wala. Tata.
Sa iba makaputak.
Siya sa isa. Nasabit yata eh.
Boom, boom, boom!
<laughs> Kakagit lang. Tama na yun. Siguro na may din. <laughs> Ay, nakakatakot guys. <laughs> Okay, patok.
Sa taas. Pantay!
Oo.
Tagilid eh.
1, 2, 3. Bye. No step. Ganda guys, wala ng baon.
Kita.
Kay Saray na naubuso eh. Tapos baliktad pala kabit, ano? <laughs> Magtanggal. Okay na.
40 meters ang south nila.
Dagdagan pa natin mga dalawa at may dalawang makulit.
Bale, naitap na po natin guys. At tetestingin lang sa timba yung submersible na yun.
Lurang may uwi daw.
Naku po!
Yung gang
And guys, sinabutan na kami ng ulan. Ihuhulog na yung submersible. <laughs>
madali, ano ga madali? Baka magbulot. Ayun, nahulog.
Nahulog na, maghuhulog. <laughs> Yung motor ang ihuhulog, hindi ikaw huhulog. <laughs> Kailangan.
Ah.
Suporta, suporta.
Ah, mano-mano eh. May ano naman pala. Chain block.
Yung kwan.
Bale PVC po ang ginamit para madaling
Yung ating pangsangat.
Sige, sige, sige.
hugutin.
Sige, sige, ano mo.
Oh, lagi. Hindi, hop, hop.
Yan sa ibabaw isa. Dito, dito ha, sa clam.
Yan.
Alis ang sinasabi ko.
Ali, bot mo na, ali.
Pag nahugot yan, <laughs> hindi na makukuha sa ilalim ano.
Bunutin ko rin lapit ko. Yan.
Naligo na po ang mga magtutubo. <laughs>
Kuha ng...
Ay, tabing eh.
Ano mo?
Oh, ang tagal bago na ibaon ng tubo guys. Testing na kami. Testing na daw. Bahay na natin. So yun guys, ayos na. Oh. Ang lakas ng tubig. Kaya kakabit na ang tubo. Yan guys, oh. Lakas ng tubig. So yun, okay na. Makakauwi na tayo. <laughs> So yun guys, okay na yung tubig nila. Thank you sa panonood. At inabot na ako ng ulan, uwi na ako. <laughs>
Ano, ginamit mo yung malaki?